Ay, nakakapagod yung exam. I think we deserve it. Amy, pa-coffee ka naman dyan.
Sure! Ulam ba? Sasamahan niyo ako mag-bowling pagkatapos.
G!
Hilary, mag-usap tayo. Kakausapin ko lang yung kaibigan niya.
Wait lang. Usap tayo.
Amy nga. Amy pangalan ko.
Hindi mo ako maloloko. 6 na buwan akong nakulong. Nag-aalala na baka kung anong gawin mo kay Ma'am Diana. Pero hindi yun ang pinunta ko dito. Ikaw may gawa nito, no? Ikaw nagnakaw ng pera kay Judge Jacinta.
Sasabi mo? Wala. Wala akong alam dyan.
Modus natin to noon, Hilary. Si Papsi nakakulong. Wala na si Kano. Sino pang gagawa nito?
Baka ikaw. Diba ikaw ang ex-con? Tsaka bakit naman ako magnanakaw? Tingnan mo nga. Tingnan mo sa ating dalawa. Sino mas mukhang magnanakaw? Ha? Tingnan mo. Lahat binibigay sa akin ni Ate Diana. Eh, bakit ako mag-i-effort at magpapagod na mag-akyat bahay, ha? Sarap na ng buhay ko. Kaya ikaw, huwag ka nang babalik sa buhay namin ng mga ate ko. Pwede ba?
Alam nating hindi ikaw si Amy.
Patunayan mo. Sige.
Hilary, maniwala ka sa akin. Hanggang ngayon, importante pa rin kayo ni Ma'am sa akin. Pero huwag kang gagawa ng bagay na makakasakit kila Ma'am Diana. Baka makalimutan kong tinuturing pa rin kitang kapatid.